Hello, Mars! Meron akong binili sa sanlaan sa auction. Tingnan mo, ang ganda.
Hala, Mars, parang ito yung ninakaw sa akin nung nakaraang taon, pamana sa akin ng lola ko.
Aba, teka lang. Malay ko bang ito yung ninakaw sa'yo? At saka, binili ko na to sa sanglaan. Saka binayaran ko na to. Akin na to.
Attorney, yung ninakaw sa aking alahas, napunta sa sanlaan at pina-auction pa. Pwede ko po bang kasuhan ng bumili? Legal ba to?
Legal po ang bumili sa subasta ng mga sanglaan. Pero hindi po legal ang magnakaw. Pwede pa ring habulin at kasuhan yung nagnakaw ng alahas. Pero hindi pwedeng kasuhan yung nakabili. Kahit pa mapatunayan mo na ninakaw ang nasabing alahas, hindi mo pwedeng kasuhan ang nakabili sa isang subasta o public auction. Ayon sa Section five five nine ng Civil Code, anumang bagay na nawala o ninakaw, subalit nabili na ng iba sa isang subasta o public auction in good faith, hindi maaaring mabawi ito ng tunay na may-ari at walang pananagutan sa batas ang nakabili.
Attorney, nagsangla ako ng hikaw pero nawala ko yung papel de ahensya. Pagbalik ko sa sanglaan, may nakapag-claim na raw na iba. Pwede ko bang ireklamo yung sanglaan?
Pwede mong ireklamo yung sanglaan. Hindi tama na ibinigay sa iba ang nasabing alahas. Kahit nawala mo ang papel de ahensya o pawn shop ticket, pwede mo pa ding tubusin ang iyong isinangla dahil ayon sa Section eleven ng Presidential Decree one one four o yung Pawn Shop Law, ay dapat may record ng sanglaan ng pagkakakilanlan ng o identity ng mga nagsangla. Sapat nang ipakita mo ang iyong I D upang matubos mo ang iyong isinangla. Ayon din sa Section fourteen ng P D one one four, kailangang padalhan ng notice o abiso ang nagsangla bago i-dispose o ibigay sa iba ang bagay na isinangla.
Kung kayo po ay may nais ikonsulta sa inyong lingkod, i-follow lang ang Facebook page ng Good Morning Kapatid. Mangyaring i-private message po ninyo sa akin ang inyong mga katanungan. Maraming salamat.
Mga kapatid, Justin Quirino po. Masayang kwentuhan at makabuluhang impormasyon ang hatid namin tuwing umaga. Kaya't mag-subscribe na at mag-follow sa social media pages ng News five.